Oh, iyak na, be. Ah, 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 oh, oh. Sabi ko, umiyak, hindi tumingin sa camera. Baby. Ah, ah.
Sana si Bebe.
Suntok. Ah, ah. Baby, ala, ano, magsusuntok-suntok ka pa. Ah. Sige, pakita mo yung suntok mo. Ay, ang galing naman. Ah. Iyak na. Ah. Ah.
Ah, di ba sabi niya, ako na picturean siya. <laughs>
Iyak na.
Hindi naman bata, iniyak ka, no?
Iyak na.
So, parang, parang ano, parang, tanda na.
Uh, uh. Natatamsak siya. Ah. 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 Sus, hindi na umiyak ah.
Matagal na, na namatay yung
Ah.
kuwan.
Hmm. Iyak na, baby ko. Iyak na.
Lugaw, inilong ka.
Iyak na ang baby.
Ngayon, uwi.
Oh. Iyak na si baby. Oh. Ah, iyak na.
Kasi parang, manigas, manigas sa ano mo, sa formalin.
Ah. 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 Sige, iyak. Iyak. Oh, sus. Paano umiyak? Uh-huh. Oo, ano pa? Paano umiyak? Oh, sus. Paano pa? Ang galing naman. Wah!
Oh, no!
Wah!
Oy!
Wah! Paano umiyak, be? Wah!
Ah!
Iyak na, iyak na.
Ay, may luha, oh! Ah, totoo, totoo iyak, no? Ah, totoo iyak, no? May luha.
Sige, iyak na. Wah!
Oh.
No, sus. Kawawa naman yan.
Oh, ano? Wala.
Kawawa naman. Uwa!
Ah.
Oh, sus.
Kaya sa sa magpakuha na siya. Oh. Oh.
Alam niya yung camera.
Oh.
Uwa! Uwa! Paano umiyak, baby? Paano umiyak ang baby? Oh, oh, ang galing umiyak ka. Sige, iyak. Iyak ang baby. Iyak. Ah.
Eh? Ano?
Iyak ang baby ko.
Oh.
Mm, iyak ang baby.
Sige. Walang makuha sa'yo.
Hmm.
Walang makuha sa'yo.
<laughs>
Diyan ka lang.
Hmm?
Mama! Mama!
Tawagin mo si Mami.
Ma!
Ma? Tawagin mo si Mami.
Oh.
Oh, ang galing naman. Kawa. Nakatingin ka pa talaga sa camera, ah. <laughs> Artista ka na ba? Oh? <laughs>
Oh, wala nang kuha, no. Kawawa naman.
Tawagin mo si Mami. Mami eh. Sus. Mami eh. Ma. Si Mama. Tawagin mo si Mami. Ma. Oh. Hmm.